Hi everyone!
This video
Disney Princess here, Char! Video ito ay Get Ready With Me at dahil nga Sabado may pasok pa rin ang Disney Princess nyo.
ay may habang
Habang nag-aayos ako dyan, ikukwento ko sa inyo kung ano nga ba yung nangyari ngayong araw na to.
kaya
Kaya eto na nga, yung alarm ko kasi is Monday to Friday lang, sais ng umaga.
lang
Tapos alam nyo ba yung alarm ko pangkalahatan talaga?
talaga
Talagang magigising ka kahit anong sarap ng tulog mo.
at
Kapag sinasabi sa amin na may pasok ng Sabado, bago ako matulog ay nag-a-alarm nga ako. Pero ang nangyari, nawala talaga sa isip ko mag-alarm.
pero pati
Pero yung kasama ko, wala din siyang alarm.
kasi nga
Yung alarm ko, doon siya din nagbabase minsan. Doon siya magigising.
doon din pero
Dahil pala ihi nga ako, ayun, nagising talaga ako ng ihi ko.
tapos
Pagtingin ko ng cellphone ay balikwas talaga ako kasi six twenty-six na.
tulog aba hindi tapos ay
Tulog pa rin yung kasama ko. Hindi rin talaga siya nagising. Tapos tatlo pa kami dito sa bahay. Talagang mabilisan ang kilos, mag-prepare ng pagkain ng pang-lunch.
umagahan
Buti na lang sanay tayo sa mga ganyang eksena.
mga
Mabilis ang kilos ay walang problema kay Disney Princess. Hindi naman halata, tignan nyo, nakuha pang mag-lipstick. Saan ka pa? Char!
kagandahan
Dahan dito sa apartment namin ay malapit lang din naman sa company.
mga
three to five minutes na lakad, kaya abot na abot pa rin naman tayo kahit late na tayong nagising. Ganun man ang nangyari, abay wag natin kalimutan magpabango.
panlaban
Laban natin yan, lalo pag hindi naligo. Uy, pero naligo ako ha, kahit late na. Eto, meron ako i-flex sa inyo. Alam nyo ba dito sa Japan, napakamahal kaya magpagupit lang, umaabot na na ng five thousand yen.
gupit sa peso
Peso naman, more or less two thousand five hundred.
dahil
Mahal nga, hindi ko talaga sinubukan magpasalon dito.
ang ginawa
Ginawa ko, abay sariling sikap na lang, ako na lang yung nagupit ng buhok ko.
ko
Ginawa ko, nood muna ako sa YouTube para alam ko kung ano yung gagawin.
samahan
Samahan din ang lakas ng loob, bahala na kung ano yung magiging kalabasan. Pero in fairness, naging successful naman.
ganda
Ito naman yung resulta. Actually, pangalawang gupit ko na nga yan sa buhok ko.
ko
Feeling ko tuloy parang ang bilis humaba ng buhok ko.
shape
Nga pala ng ginupit ko ay layer. O, pak, ganon. Ganda-gandahan yarn.
so ayan
Yan, tapos na nga pala ako mag-ayos niyan.
ready
Hindi na nga pala akong pumasok niyan. Hindi naman halatang late na gising, no? So, alam nyo ba, regular day nga pala yung Sabado namin ngayon.
Dahil late nga nagising ang Disney Princess nyo, hindi na rin ako nakapagkape. So, ang ginawa ko, baka antukin pa ako sa trabaho. So, nagbaon na lang ako ng kape. Nilagay ko na lang dito sa tumbler. So, ayan, papasok na ako sa work.
Finally, nandito na nga rin ako sa company.
meron
Pa tayong oras para mag-walking.
bago
Kung mangyari yon ay pupunta nga muna ako dito sa kantin. Itataas ko nga yung pagkain ko.
magbabaon
Baon nga pala kami dito ng pagkain namin ng lunch. Kahit malapit lang din naman yung apartment namin, hindi rin kasi kami inaalaw na umuwi.
na
Kaya daw baka anong mangyari, abay sagutin pa nga daw ng company. Nung seven forty ay bumalik na nga kami dito sa company.
pupunta
Punta kami ng office para mag-in. Hindi rin kasi kami nag-i-in bago mag-walking.
Yan. Naalala niyo pa ba itong machine na to? Bati lang tayo sa mga ka-work natin. So, ito naman yung isang production dito. Yeah. Ito naman yung Kanagata or Q C department. Hi, gozaimasu! Yan. Nakabati na tayo. Kujocho, hi, gozaimasu! Yan, nakabati na tayo. So, Yun yung re- Resa. Ayun o. Yung machine na yan. Yung uh, na-vlog ko kahapon, kung nanood po kayo. Meron akong isang tip sa inyo and bago nyo simulan yung, yung araw nyo, yung trabaho is uh, uh, mag-pray po tayo kasi yun yung ginagawa ko din every time na <coughs> every time na magwo-work ako before, yan, pagkadating ko dito sa pwesto ko talagang uh, naglalaan ako ng oras para mag-pray. So, yan na, nakaayos na ako. Tapos na rin ako mag-pray. So, yun lang. Hanggang dito na lang muna yung aking uh, vlog. So, magtatrabaho na ulit ng uh, marangal ang Disney Princess nyo, Char. So, hanggang ano lang kami, five. eight to five kami today. Wala kaming overtime. So, yun lang. Salamat sa inyong panonood at pagsama. Bye!